Scorpio, isipin mo ito. Isang araw, nagising ka at unti-unting nawala ang mga problema mo, pera, pag-ibig, swerte. At lahat ng ito ay dahil lang sa apat na simpleng salita na sinabi mo noong Agosto 18. Totoo ito. Binago ng apat na salitang ito ang buhay ng maraming tao. May biglang nagkaroon ng pera. May nakilala ang kanilang soulmate. May isa namang gumaling mula sa matagal na karamdaman. At ngayon ikaw na ang susunod. Pero mangyayari lang ito kung sasabihin mo ang mga salita sa tamang petsa at sa tamang paraan. Scorpio, baka ito na ang sandaling hinihintay mo. Panoorin mo ang video na ito hanggang dulo. Dahil kung hindi mo ito tapusin, baka ito na rin ang isang pagkakataong mawala na hindi na babalik. May mga sandali sa buhay na hindi na nauulit. Sandaling ang buong universo ay tumatahimik naghihintay sa iyo na magsalita. At ang Agosto 18 ay isa sa mga bihirang gabing iyon. Hindi lang ito tungkol sa astrology. Ito'y tungkol sa isang nakatagong kapangyarihan, isang kapangyarihang tanging isang Scorpio lang ang kayang dalhin. Dahil sa loob mo ay may magnetong natutulog. At kapag ginising ito, kaya nitong hilahin ang pera, pag-ibig, kagalingan, at mismong tadhana papalapit sa iyo. Pero ito ang katotohanan, walang mangyayari kung hindi ka kikilos. Ang apat na salitang ito ay hindi mahika. Pero ang binubuksan nila ay parang mahika. Ito'y ipinasa ng mga mistiko, ibinulong sa mga templo, at iniingatan ng mga may alam ng tunay na kapangyarihan nito. Hindi mo kailangan ng kandila, kristal, o orasyon. Ang kailangan mo lang ay ang tamang sandali at ang tamang mga salita. At sa sandaling masabi mo na ito, magsisimula ng magbago ang lahat. Ang lihim na lakas sa loob ng bawat Scorpio. Scorpio, hindi katulad ng iba. Habang ang ibang zodiac signs ay dumadaloy lang sa agos, ikaw ay lumulubog sa kailaliman ng buhay, ng pag-ibig, ng sakit. Nararamdaman mo ang lahat mas malalim kaysa sa pinapakita mo. At iyan ang iyong regalo. Pero minsan, ang regalong iyan pakiramdam mo'y parang sumpa. Naisip mo na ba kung bakit parang mas mabigat ang landas mo kumpara sa iba? Kung bakit may mga taong umaalis na lang ng walang paliwanag? Kung bakit dumarating ang pera pero kasing bilis din itong nawawala? Hindi ito malas. Ito ay dahil ang enerhiya mo ay para sa pagbabago, hindi para manatili sa dati. Ang Scorpio ay pinamumunuan ni Pluto, ang planeta ng kamatayan at muling pagkabuhay. Ibig sabihin, bawat pagkawala, bawat kabiguan, bawat pagtataksil ay paghahanda sa iyo para sa isang mas mataas na pagbangon. Ang sign mo ay hindi paakyat gaya ng Capricorn o kumikislap gaya ni Leo. Ikaw ay muling isinisilang mula sa abo. At ang Agosto 18 Hindi lang ito basta petsa, ito ay isang cosmic invitation para tuluyan mong yakapin kung sino ka talaga. Malalakas ang enerhiya sa araw na ito. Papasok ang buwan sa isang water sign. Magbibigay si Mars ng tapang at lakas. At si Pluto, ang iyong ruling planet, ay magbubukas ng bintana para sa transformation. Scorpio, maaaring tahimik kang nagdusa. Maaaring sobra kang nagbigay, sobra kang naghintay, at tahimik kang umiyak. Pero nakikinig ang universo. May itinatago itong biyaya para sa'yo. At magsisimula ito sa sandaling masabi mo ang apat na salitang iyon. Hindi aksidente na naririnig mo ito ngayon. May gumabay sa'yo. Ang mga paghihirap mo. Hindi iyon parusa. Iyon ay paghahanda. Dahil kapag ang isang Scorpio ay nagsalita ng may layunin, bumubukas ang mga pinto, bumabalik ang mga tao, dumadaloy ang pera, at natatapos ang sakit. Pero sa tamang oras lang. At ang Agosto 18 ang oras na iyon. Handa ka na bang buksan ito? Mistikong pahayag ang rebelasyon ni Baba Vanga at ng mga bituin tungkol sa Agosto 18 ng Scorpio. Minsan, ang universo ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga bituin. Sa ibang pagkakataon ito'y bumubulong sa mga may kaloobang makakita. At isa sa kanila, si Baba Vanga, ay minsang nagsabi, "Darating ang panahong tanging mga nagsasalita ng may layunin lang ang maririnig ng universo." Scorpio, ikaw ang tinutukoy ng mensaheng ito. Hindi man niya binanggit ng tuwiran ang pangalan mo, inilarawan niya ang isang nilalang. Isang kaluluwang isinilang sa ilalim ng tubig, pinamumunuan ng malalim na enerhiya, at paulit-ulit na susubukin hangga't matutunan nitong kontrolin ang sariling tadhana sa pamamagitan ng ilang salita lamang. At ang petsa. Agosto 18. Tinatawag ito ng mga astrologer na isang Plutonic portal, isang pambihirang pag-alin ng Pluto, ang iyong ruling planet, at ng buwan. Ito'y nangyayari lang isang beses kada ilang dekada sa ganitong eksaktong paraan. Bubukas ito ng kanal kung saan mas mabigat ang bigat ng salita kaysa sa gawa. Sa araw na ito, ang tamang apat na salita sa tamang oras ay kayang baguhin ang buhay mo higit pa sa taon ng pagsusumikap. Pero ang enerhiyang ito ay hindi para sa lahat. Scorpio, ikaw ang isinilang para dito. Naniniwala ang mga mistiko na ang Agosto 18, 2025 ay may dalang alingawngaw ng enerhiya na huling naramdaman noong Blood Moon ng 2003, isang taon kung kailan maraming Scorpio ang nakaranas ng matitinding pagbabago. May umibig, may nawalan ng lahat at may nakahanap ng tunay na layunin. At ngayon, bumalik na muli ang universo. Pero sa pagkakataong ito, may pagpipilian ka na. Hindi ka na dati.
Nagbago ka. Nasaktan ka, gumaling at tumibay. At ngayon, handa ka na. Ayon sa mga Vedic astrologers ng Southeast Asia, ang petsang ito ay nakaalin din sa Rahu-Ketu axis, isang karmic zone na naglalantad ng nakatagong yaman, mga biyayang mana, at matagal nang inaasam na gantimpala. Ano ang ibig sabihin nito para sa'yo? Ibig sabihin, kung meron mang pinakamakapangyarihang oras para kausapin ang universo. Kung matagal ka nang naghihintay ng tanda, himala, o pagbabagong landas. Ito na yon. Ang apat na salitang matututuhan mo ngayon ay hindi basta-basta. Ang mga ito ay tumutugma sa frequency ng kaluluwang Scorpio, mga salitang nag-activate ng pagbaligtad ng kapalaran, pag-akit, at espiritual na paglilinis. Kaya hindi ito pwedeng basta sambitin kahit kailan. Kailangan itong bigkasin sa Agosto 18, sa pagitan ng 9 oras yas hanggang hating gabi, sa mahina ang ilaw at lubos na katahimikan. Dahil sa sandaling bigkasin mo ang mga salita sa cosmic window na yon, hindi ka lang basta nagsasalita sa kalangitan. Ikaw ay umaayon sa lahat ng Scorpio na minsan na ring muling isinilang bilang mas matatag. Kaya ngayon, ang propesya ay nagiging personal. Hindi na ito tungkol sa mga bituin, mga tagakita, o mga kwento. Tungkol na ito sa'yo. Handa ka na bang tuklasin kung ano ang matagal mo nang nakatakdang sabihin? Ang ritual ng apat na salita, ano ang sasabihin, paano ito sabihin, at bakit ito gumagana. Scorpio, ito na ang sandaling pinaghahandaan ng lahat ng pinagdaanan mo. Ang sakit na tiniis mo, ang mga pagkawala, ang mga gabing tahimik kang nagtatanong sa langit, bakit ako? Ang sagot, hindi na nasa bituin. Nasa boses mo na. Sa Agosto 18, magbubukas ang isang cosmic gate mula 9 oras yas hanggang hating gabi. Ilang minuto lang ang tagal nito, pero sa panahong iyon, kapag ang isang Scorpio tulad mo ay nagsabi ng tamang apat na salita, hindi lang makikinig ang universo. Tutugon ito. Pero bago mo ito sabihin, dapat mo munang maunawaan ang layunin ng mga salita. Hindi ito kahilingan. Ito ay isang pahayag. Isang utos. Isang espiritual na kasunduan. Dapat itong sabihin ng taos puso, walang takot, walang pagdududa, walang pagmamakaawa. Hindi ito tungkol sa pag-asa. Ito ay tungkol sa paniniwala. Ang apat na salita ay, tinatanggap ko ang kasaganaan. Simple. Pero mas makapangyarihan kaysa sa inaakala mo. Narito ang kahulugan. Ko, ikaw ang kumikilos. Hindi mo sinisisi ang tadhana o ibang tao. Ikaw ang tagapagsalita ng iyong kaluluwa.
Ngayon ang sandaling ito mismo. Hindi bukas, hindi sa susunod na taon. Ito ang puntong nagsisimula ang pagbabago. Tinatanggap ang pinakamahirap para sa Scorpio. Ang bumitaw sa kontrol at magtiwala sa agos. Kasaganaan, hindi lang pera. Kasama rito ang kalusugan, pag-ibig, kapayapaan, pagkakataon, at kayamanan. Ang apat na salitang ito ay naglalaman ng vibrasyon ng pagtanggap. At kapag ang Scorpio ay lumipat mula sa survival mode papunta sa receiving mode, dumadaloy ang mga himala. Paano isagawa ang ritual? Maghanda ng tahimik na espasyo. Patayin ang cellphone. Hinaan ang ilaw. Magsindi ng isang puting kandila kung meron. Umupo sa katahimikan. Hayaan mong manahimik ang iyong enerhiya. Ilagay ang kaliwang kamay sa iyong dibdib. Dito nakatira ang iyong lakas. Ang puso ng Scorpio ang siyang pinagmumulan ng pagbabagong anyo. Huminga ng malalim ng 3 beses. Huminga sa ilong, pigilan ng 4 segundo at dahan-dahang ilabas. Bitawan ang lahat. Tumingala, pumikit at sabihin ng malinaw. Tinatanggap ko ang kasaganaan. Sabihin ito ng isang beses. Dahan-dahan. Pagkatapos, huminto. Damhin ito. Maniwala. Sabihin ito muli sa ikalawang pagkakataon, nakapikit pa rin. Panghuli, sabihin ito sa ikatlong beses, malakas at may kumpiyansa, na para bang may kausap kang mas mataas sa langit. Pagkatapos mong sabihin, manatiling tahimik. Huwag humiling. Huwag magdasal. Huwag humingi. Umupo lang. Hayaan mong gumalaw ang enerhiya. Hayaan mong magsimula ang pagbabago. Ano ang maaring maramdaman agad? May ilang Scorpio na nakakaramdam ng init sa dibdib. May nakakaramdam ng kilabot, luha, o biglaang lamig. Mga palatandaan ito na gumana ang mga salita, na narinig ng katawan mo ang utos at inulit ito ng universo. Pero kahit wala kang maramdaman, magtiwala ka. May nabago na. Umandar na ang gulong. Ang apat na salitang ito ay hindi lang basta nagbubukas ng mga pinto. Binabago nila ang buong timeline ng buhay mo. Dahil kapag ang isang Scorpio ay tunay na tumanggap, sumasabay ang buong universo. At ngayon, naisalita mo na ang dapat masabi. Pero paano mo malalaman kung gumagana ito? Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga palatandaan, ang mga banayad na senyales na malapit nang magbago ang buhay mo. Ang mga palatandaan pagkatapos ng ritual, paano malalaman na gumagana ito? Scorpio, pagkatapos mong bigkasin ang apat na sagradong salita sa Agosto 18, may magbabago. Hindi palaging may kulog o kidlat, pero may mga bulong, mga kislap, at mga senyales na ang kaluluwa mo lang ang makakaramdam. Dahil ito ang totoo. Kapag may ginawa kang makapangyarihang espiritual, hindi lang iii ang sinasagot ng universo. Sumasagot ito. Pero ang sagot nito, hindi palaging malakas.
Tahimik. Banayad. Personal. At tanging ang mga tunay na gising sa loob ang makakakita nito. Narito ang mga karaniwang palatandaan na nararanasan ng mga Scorpio sa loob ng 48 oras pagkatapos ng ritual. Isa, paulit-ulit na numero kahit saan. Maaring makita mo ang 111, 222, o 888 sa orasan, resibo, numero ng telepono, o plaka ng sasakyan. Ito ang tinatawag na angel numbers, mga hudyat na nakumpirma na ang iyong espiritual na transaksyon. 111, simula ng bagong yugto. 222, kapayapaan at pag-ayon. 888, kasaganaan at biyayang pinansyal. Kapag nakita mo ang mga numerong ito pagkatapos ng ritual, ngumiti ka. Narinig ka na. Dalawa, hindi inaasahang pagkikita o mensahe. Isang tawag mula sa matagal mo nang hindi nakausap. Isang mensaheng aksidenteng dumating sa inbox mo. Isang pagkikita sa tindahan na tila sinadya. Hindi ito aksidente. Bahagi ito ng pagbabagong nagsimula sa ritual. Minsan, ginagamit ng universo ang mga tao para dalhin sa iyo ang susunod mong hakbang. Tatlo, biglaang pakiramdam ng gaan o kapayapaan. Scorpio, sanay kang magdala ng bigat sa damdamin na parang baluti. Pero pagkatapos ng ritual, maraming Scorpio ang nagsasabing parang gumaan ang loob nila. Na para bang may tinanggal na hindi nakikita mula sa kanilang balikat. Ito'y pagbitaw ng espiritual na hadlang. Huwag mo itong baliwalain. Ibig sabihin nito, bumukas na ang bagong landas ng iyong kaluluwa. 4. Kakaibang panaginip o malinaw na simbolo. Ang mga panaginip pagkatapos ng Agosto 18 ay maaaring mas tumindi. Maaaring managinip ka ng tubig, tulay, pinto, o mga yumao mong mahal sa buhay. Ito'y mga mensahe. Mga pangitain. Ipinoproseso ng isipan mo ang pagbabago sa enerhiya. Maghanda ng notebook sa tabi ng kama. Isulat ang lahat. Makikita mo ang koneksyon. 5. Biglang udyok na gawin ang isang matapang na hakbang. Maaaring makaramdam ka ng inspirasyong mag-apply sa trabaho, kausapin ang isang tao, simulan ang isang proyekto, o tuluyang bitawan ang isang takot. Hindi ito random. Ito'y ang activated energy mo na kumikilos. Sundan mo ito. Scorpio, ang mga senyas na ito ay hindi lang basta patunay. Ito ay kumpirmasyon. Kumpirmasyon na ang apat na salitang sinabi mo. Tinatanggap ko ang kasaganaan. Ay nagsimula ng alon na abot na ngayon sa bawat sulok ng tadhana mo. Kaya huwag kang magduda. Manood. Makinig. Magtiwala. Darating ang mga palatandaan dahil ginising mo na ang kapangyarihang matagal nang naghihintay sa loob mo. Isang tunay na kwento ng Scorpio, paano binago ng isang ritual ang lahat.
Hayaan mong ikwento ko ang tungkol kay Isabel, isang tahimik na babaeng Scorpio mula sa Quezon City. Siya ay 42 taong gulang. Wasak ang puso, kulang ang kita, at may dalang mga pasaning hindi niya kailanman binanggit, kahit sa pinakamalapit niyang kaibigan. Ginawang matatag ng buhay pero ubos na ubos na rin siya. Palagi siyang naniniwala sa mga palatandaan, sa enerhiya, sa mga bagay na hindi nakikita. Pero habang lumilipas ang mga taon, ang pag-asa ay naging pamamanhid. Hanggang isang gabi, habang nagbabrowse sa cellphone niya, may lumitaw na mensahe. Sabihin ang 4 salitang ito sa Agosto 18 at panooring magbago ang iyong buhay. Huminto ang tibok ng puso niya. Parang tinawag siya ng universo sa pangalan. Pinanood niya ang buong video. Sinunod niya ang bawat hakbang. Sa gabi ng Agosto 18, eksaktong 9 oras 33 minuto 1. Umupo siya sa katahimikan, inilagay ang kamay sa dibdib at binigkas. Tinatanggap ko ang kasaganaan. Isang beses. Pangalawa. At sa ikatlong beses, mas malakas na na para bang may kahulugan. Walang kidlat. Walang anghel na nagpakita. Pero may kakaibang init sa kanyang mga palad at isang hindi maipaliwanag na kapayapaan sa dibdib. Natulog siya na ang iniisip, baka wala rin namang magbago. Pero may ibang plano ang universo. Pagkalipas ng 48 oras, may mensahe mula sa pinsan niyang matagal nang walang balita, may inaalok na freelance project na 3 beses ang laki ng sahod niya. Sa sumunod na linggo, napanaginipan niya ang kanyang yumaong ina, nakangiti at itinuturo ang isang pintuan. Kinabukasan, nakatanggap siya ng mensahe. Ikaw ay naka-shortlist para sa bagong posisyon. 3 linggo pagkatapos ng ritual, nagbitiw siya sa nakakapagod niyang trabaho. Pagdating ng Oktubre, mas malaki na ang kita niya, mas madalas ang kanyang ngiti, at nakakatulog siya ng mahimbing sa unang pagkakataon sa maraming taon. Pero sabi ni Isabel, hindi pera ang pinakamagandang bahagi, kundi yung pakiramdam na hindi na siya nawawala. Sinabi niya, "Parang narinig ako ng universo sa mismong sandaling narinig ko rin ang sarili ko." At hindi nag-iisa si Isabel. Libo-libong Scorpio na ngayon ang natutuklasan kung ano ang nangyayari kapag tumigil kang mabuhay para lang makaligtas at nagsimulang tumanggap. Scorpio. Baka ang susunod na kwento sa'yo na. Pangwakas na mensahe para kay Scorpio, handa ka na ngayon. Scorpio, huminga ka ng malalim. Dahil kung narating mo ang bahaging ito, ibig sabihin may malalim sa loob mo na unti-unti nang nagbabago. Hindi lang ito basta video. Isa itong salamin na ibinabalik sa iyo kung sino ka talaga. Isang kaluluwang isinilang para sa pagbabago. Isang espiritong itinadhana para muling bumangon. Dinala mo ang mga sugat na walang nakapansin. Nilakad mo ang mga dilim na walang ibang nakaintindi. At heto ka pa rin. Hindi sir kundi naghihintay lang ng muling pagsilang. At ang sandaling iyon wala na sa hinaharap. Nagsisimula na ito ngayon.
Alam mo na ang mga salita. Alam mo na ang petsa. Nauunawaan mo na ang ritual. Pero higit sa lahat, naniniwala ka na ulit sa sarili mo. Dahil Scorpio, ang totoo, hindi kailanman nasa labas ang kapangyarihan mo. Hindi ito nasa mga orasyon, mga bituin, o pahintulot ng iba. Nasa tinig mo ito. Nasa desisyon mo. Sa tapang mong sabihin, "Tinatanggap ko ang kasaganaan." Kaya hayaan mong magduda ang mundo. Hayaan mong magpatuloy ang ingay. Ikaw mananatiling payapa. Ikaw ay babangon sa katahimikan. At kapag dumarating na ang mga biyaya, isa-isa, hindi na sila hihingi ng permiso. Diretso silang lalapit sa'yo. Dahil inaangkin mo na ang para sa'yo. Hindi ito kwento lang. Ito ang totoong buhay mo. At malapit na itong maging kahanga-hanga. Scorpio, kung narating mo ang mensaheng ito ngayon, hindi aksidente yan. Walang pagkakataon, tanging pagkakaakma. Ibinunyag na ang apat na salita. Ibinigay na ang petsa. At ngayon, ikaw na ang kikilos. Kung may naramdaman kang gumising sa loob mo habang pinapanood ito, magkomento sa ibaba. I-type ang "Tinatanggap ko ang kasaganaan" para tuldukan ang iyong layunin. Ipaabot ito sa universo. Iparamdam ito sa iba. May kapangyarihan ang iyong mga salita, at kapag sinabi ito bilang komunidad, mas malakas ang alingawngaw nito. I-like ang video kung pinaalala nito ang lakas mo. Ibahagi ito sa isa pang Scorpio o sinumang handa na sa pagbabago. Mag-subscribe para mapabilang sa lumalawak na komunidad ng mga kaluluwang namumuhay na may layunin, kamalayan, at tiwala sa tamang panahon. At kung naisagawa mo na ang ritual, ikwento mo sa amin. Ano ang naramdaman mo? Anong mga palatandaan ang lumitaw? Baka ang kwento mo ang maging ilaw na gagabay sa iba sa gitna ng dilim. Scorpio, hindi ka lang nanonood ng video. Papasok ka na sa tadhana mo.